Ayan, magbubukas na naman kami. Magbubukas kami ng ano yan, ayan.
Ay,
Oh, dito lang. Dito lang sa baba.
makita mo dito.
Ayan. Magbubukas kami. Ayan, oh, ayan.
Ay, sino mga may tumo?
Mga may tumon. Ayan, magbubukas kami ng Piso vemdo ko. Oh, ayan. Kasi pambayad namin sa ano, pambayad sa internet at saka sa tubig. So, ayan guys, pakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo ang aming, ano, pakita ko ha, ito. Teka guys. Ayun, nahulog na.
Ba, para ning dakulon pa yun.
Ayan.
Sige na, oh.
Hindi na kasi. Mabunyi ko ang ligdi.
Nakash. So, ayan siya. Kinukuha na namin kasi kailangan namin magbayad sa internet. Internet connection namin, baka maputulan kami ng internet connection, tsaka pambayad namin sa tubig at saka sa kuryente. So, ayan. Oh, ayan guys, oh. Oh, ayan. Ayan si Shi. Ayun, oh. Oh, ayan si Shi, oh, si Shi.
Blower siya meron na
Ano? Ito na.
blower.
Ito na guys, nakuha namin. Konti lang. Konti lang nakuha namin ngayon.
Kasi, ikuha pala.
Oo, kasi <laughs>
Abi, cover.
ayan. Konti lang. Konti lang to guys na nakuha namin ngayon kasi nga, ano, karami dito sa aming mga kapitbahay, mayayaman na, meron na silang internet. Kaya ayan, konti lang guys, oh. Ang ingay naman ng truck na yun na dumaan. Nakita niya na, ang ingay-ingay. Ayun, oh. Nagbo-blower siya, nagbo-blower. Pakita ko sa inyo.
Ayun! Tapos na. Guys. Kuhanin ko na nga tong ano. Kuhanin ko na to. Kasi, ayun, <laughs> hindi ko pala kaya. <laughs> Bibit-bitin ko na nga. Ayan na, oh. Kinuha ko na, guys. Ayan, kinuha ko na. Konti lang to, guys. Konti lang.